Andito kami sa lugar na DINE IN Restaurant. Ito ang lugar ng DINE IN Restaurant. Dito kami kumain. Dito kami magmi-meeting ngayon. Ito ang lugar ng DINE IN Restaurant. Dito daw, pang-party daw sa children party. Maganda ang pwesto, oh, ng DINE IN Restaurant dito sa Balibago, Angeles City. Ayan. Dito yun sa mga bisita na pwede rin. Ayan. Maganda ang lugar ng DINE IN Restaurant. Meron ba, may bar dito? Ah, wait, hindi bar tawag dito. Pwede ka mag-order ng gusto mo isyak. Ayan. Ito yung ano, maganda rito. Tingnan nyo ang lugar ng DINE IN. Pinagmitingan namin ng mga co-workers ko. Yan ang lugar ng DINE IN Restaurant. Maganda siya. Ayan. Magmi-meeting kasi kami ngayon, kaya kami nandito. At kasama na rin sa pagkain. Yan ang lugar ng DINE IN Restaurant ng Balibago, Angeles, Pampanga. Aha. Maganda siya. Dito kami ngayon sa DINE IN Restaurant ng Balibago, Angeles, Pampanga. Ganda ng lugar niya. Oh. Ililibot ko kayo. Dito kami nag-meeting. Hello po, nandito po kami sa DINE IN. Ayan po, ang mga kasama ko, mga co-workers ko.
Wala man ako data, ma.
Ayan.
Dapat yung cellphone ni ano. Wala akong data.
Kumain po kami dito sa DINE-IN.
Mami Sally. Daddy Gilbert, wala akong data.
Good evening po sa inyo lahat.
Wala signal.
Ayan. DINE-IN Restaurant. Nag-meeting po kami dito ng mga kasama kong co-workers. Sabay nakikikain din kami. <laughs> Ito ang lugar ng DINE-IN. Ayan, oh. Ganong kalaki. Nakikikain lang kami dito. <laughs> DINE-IN Restaurant. Nakikikain lang po. Ayan ang pagkain namin.
Pa tayo.
Ayan yung mga pagkain namin, oh.
Halos linggo-linggo yan.
Diba?
Nasa labas kami.
Sosyal ang pagkain namin. Dito sa DINE-IN Restaurant. Oh, diba? <laughs> <laughs> Dine in Restaurant.
Mag-trending kami, ha?
Magte-trending to na paano ka? Ayan pa. Girlfriend ko. <laughs> Joke.
Mamaya, narinig yung ano mo.
<laughs> Andito po kami sa DINE IN Restaurant. Nag-meeting po kami ng mga co-workers ko. Thank you. Good evening po sa inyo lahat and God bless.